Kain tayo guys. Ito yung niluto kong pasta guys. Kasi mayroon kaming sauce. Nagluto yung madam ko nung isang araw. Tapos, daming sauce. Nilagay niya lang sa ref. Sabi niya, ate, magluto ka ng pasta. Hmm. Kaya ito. Ang dami. Tinirhan ko rin si madam. Tinirhan ko rin siya ng spaghetti kasi spa yung pasta tinirhan ko siya kasi ano yun, paborito ni madam yung spaghetti. Ang silaw ng ano, ng aking ilaw. No, ang silaw. Nakatapat dito. Kain tayo mga lodi. Spaghetti, break time. Napagod si Inday sa pangisda. Hmm. Ingay naman ng mga batuta ko. Ay! Maingay, maingay.
Simot. Ang sarap guys. Ang sarap ng ano, pagkagawa ng sauce ni Madam. Sarap. Parang Jollibee. Mm, ubos. Bye-bye guys. Thank you for watching.